Alam mo yung pakiramdam na gabi na, nakahiga ka, pero gising pa rin ang diwa mo? Iniisip mo yung isang mabigat na desisyon sa trabaho, sa ministry.
Oo, yung parang ang bigat-bigat sa dibdib.
O kaya yung may boses sa isip mo na um, parang sinasabing hindi ka sapat, hindi mo to kaya, kahit na ginawa mo naman lahat.
Nako, pamilyar yan.
Well, baka kasi ang pinakamalaking laban talaga natin bilang leader, hindi yung nasa labas, hindi yung krisis o kompetisyon.
Kundi yung nasa loob mismo.
Oo, yung nangyayari sa puso't isip natin. Ngayon mga ka-deep dive, yan ang sisiyasatin natin. Pag-uusapan natin ang mga ideya mula sa aklat ni Chris R. Velasquez, ang Rising Above Resistance, Courageous Leadership in the Face of Opposition.
Tama. At gagamitin natin dito yung kwento ni Joshua bilang um, parang magnifying glass natin sa mga aral na to.
Ang misyon natin, himayin ito para makuha ka ng mga practical na takeaways para sa sarili mong paglalakbay.
Eksakto. Titingnan natin ano ba talaga yung um, katapangan ayon dito sa material. Baka kasi iba sa iniisip natin.
Ah, interesting yan.
Oo. Tapos, lilinawin natin yung mga hamon, yung tinatawag niyang internal resistance, yung mga humihila sa atin pababa mula sa loob.
Pati na rin siguro yung mga estratehiya para malampasan yun.
Siyempre, mga practical na paraan na nakaangkla sa pananampalataya at sa mismong karanasan ni Josue. Para sa iyo to, para makapag-iwan ka ng makabuluhang pamana. Simulan na natin!
Game! Unahin natin yung ah, pinaka-basic idea. Saan ba talaga yung totoong battlefield ng isang leader?
Sabi nga sa aklat, hindi raw yung boardroom o yung marketplace ang pinakadelikado, kundi yung unti-unting pagguguho sa loob.
Kundi,
Yung pagguho ng katapangan mo, ng linaw ng isip mo, pati ng paninindigan mo.
ah, parang anay, no? Yung dahan-dahan lang pero nakakasira.
Oo, parang ganun nga. Hindi mo masyadong napapansin hanggang sa bigla na lang mahina ka na pala.
At ano ba yung mga anyo nitong internal resistance na to? Paano natin to makikilala?
Marami yan eh. Pero binabanggit dito, halimbawa, yung um, boses ng pagdududa, yung kaya ko ba talaga to o baka magkamali ako?
Ah, yung self-doubt.
Oo. Tapos andyan din yung tukso na mag-compromise. Alam mo yun, para lang mas madali, para iwas gulo, isasantabi mo yung prinsipyo mo.
Hmm, delikado yan.
Delikado talaga. O kaya yung mas nag-aalala ka sa image mo, sa sasabihin ng iba, kaysa sa kung ano yung tama o totoo.
Naku, guilty minsan dyan.
Lahat naman tayo siguro.
At yung isa pa, yung parang na-paralyze ka na. Sobrang bigat ng responsibilidad, hindi ka na makakilos.
Gets ko yun. So mahalaga palang ma-identify natin to sa sarili natin.
Oo, kailangan mong pangalanan ika nga.
Okay. So kung may mga ganyang kalaban sa loob, ano naman yung panlaban natin? Dito na papasok yung konsepto ng katapangan, di ba?
Mm.
Pero sabi mo kanina, iba raw yung definition dito.
Ito, ito yung isang malaking point ng libro. Akala kasi natin madalas, ang tapang ay yung absence of fear. Yung parang robot lang, walang takot.
Oo, parang superhero.
Pero hindi raw ganon. Ang tunay na katapangan, ayon dito, ay hindi yung hindi ka natatakot.
Eh ano?
Ito yung kumikilos ka pa rin, kumikilos ka ng may pananampalataya, may prinsipyo, kahit na takot na takot ka sa kabila ng takot.
Ah, so okay lang pala matakot, normal lang.
Yes, normal na normal. Takot sa failure, takot ma-reject, takot sa sasabihin ng iba, takot na baka kulang ka. Lahat yan, valid feelings. Ang susi lang, hindi dapat yung takot ang mag-drive ng decisions mo.
Ibig sabihin, hindi ito yung parang ay pinanganak siyang matapang, hindi siya special gift para sa ilan lang.
Hindi raw. Kasi kung ang ugat ng katapangan ay pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos, sa kanyang pangako, sa kanyang plano, edi pwede pala sa lahat.
Kahit sa akin, kahit sa'yo na nakikinig.
Oo, nagiging choice siya, isang bagay na pinapaunlad mo, hindi lang natural na ugali. Kaya, posible to para sa'yo.
Okay, para mas maging konkreto pa to, dito na natin ipapasok si Joshua. Siya yung ginagamit na example sa libro, di ba?
Oo, siya yung main case study. Kasi isipin mo ha, yung sitwasyon niya. Biglang tagapagmana ni Moises, isang alamat.
Grabe yung pressure nun.
Niya, pamunuan mo itong buong bayan papasok sa lupang pangako. Isang lugar na puno ng mga kalaban na mukhang imposibleng talunin. May mga higante daw, may mga pader na pagkatataas.
Nako, kung ako yun, baka umatras na ako. Manghihina talaga tuhod mo dun.
Sigurado, at yun nga yung hinihimay sa aklat eh, yung mga desisyon niya, paano siya nag-navigate doon.
Anong mga example?
Halimbawa, yung pagpapadala niya ng espiya sa Jericho. Anong matututunan natin doon sa paghahanda? Yung pagtawid nila sa Jordan River na umaapaw, milagro yun. Pero ano yung aral sa timing at pananampalataya?
At syempre yung pinakasikat, yung sa Jericho. Yung paikot-ikot lang sila ng pitong araw?
Oo, di ba ang weird na strategy nun from a human perspective? Pero yun yung point eh. Hindi lang sila basta kwento. Mga leadership lessons to sa gitna ng hirap at um, kawalang katiyakan.
Sige, kung ganun pala kabigat yung mga hamon, saan naman siya humuhugot ng lakas? Ano yung Um, source ng tapang ni Joshua? Hindi naman siguro sa sarili lang niya galing yun.
Ayon, malinaw sa aklat, hindi sa sariling galing. Ang pundasyon niya, yung direktang pangako ng Diyos sa kanya. Nasa Joshua Kabanata one, Talata lima.
Ano yung sinabi?
Kung paanong ako'y sumayo kay Moises, gayon ako sasayo. Hindi kita iiwan ni pababayaan man. Ito yung pangako ng banal na presensya. Ito raw yung nagbibigay ng kumpiyansa na, alam mo yun, hindi nakadepende sa ganda o pangit ng sitwasyon.
Wow! Powerful yan. Pero sapat na ba yung pangako lang?
Hindi lang pala pangako, may kasama siyang utos. Parang ito yung paraan para ma-access mo, maranasan mo yung presensya na yon.
Ano yung utos?
Nasa Joshua one eight naman. Huwag mong bibitiwan ang aklat na ito ng kautusan, pagbulay-bulian mo ito araw at gabi.
Bulay-bulayan. Meditate. Parang ang hirap gawin yan pag busy ka.
Oo, pero hindi lang siya basta basa lang eh. Ang sabi sa aklat, parang yung baka daw numunguya ng damo. Paulit-ulit, dahan-dahan, hanggang ma-absorb lahat. Ganun daw dapat sa salita ng Diyos.
Ah, para ma-internalize talaga.
Oo, ito raw yung engine of internal transformation. Yung makina na nagpapabago sa'yo mula sa loob, sa isip mo, sa puso mo.
So, hindi lang alam mong kasama mo siya, kailangan mong i-engage yung salita niya para mahubog ka.
Gets?
Eksakto. Tapos ang natural na resulta daw niyan, pagsunod. Sabi sa dulo ng verse, upang iyong masunod na gawin ayon sa lahat na nakasulat dito.
Ah, okay. So, presensya, salita, tapos pagsunod. Yan yung unang haligi.
Oo, yung pagsunod, yun yung patunay na seryoso ka at yun din yung nag-guide sa'yo sa tamang landas. Hindi siya legalism, kundi bunga ng nabagong puso. Alam mo, napataisip ako para sa'yo na nakikinig ngayon. Paano mo kaya mas maisasabuhay ito? Sa gitna ng lahat ng ginagawa mo, paano ka maglalaan ng oras para sa pagbubulay-bulay? May isang maliit na hakbang ba ng pagsunod na kaya mong gawin ngayon? Just something to think about.
Magandang pagnilayan yan.
Okay, lipat tayo sa pangalawang haligi. Kung normal lang matakot, paano mo naman haharapin yung takot at oposisyon mismo kapag nandyan na sila? Kasi darating at darating yan, di ba?
Oo naman. Pero ang maganda dito sa source natin, hindi siya nagbibigay ng, alam mo yon, magic pill para mawala yung takot. Practical strategies ang binibigay.
Ano yung una?
Una, kailangan mo siyang pangalanan. Identify your fear. May exercise pa nga dito, yung fear audit.
Fear audit? Paano yon?
Parang ililista mo talaga, susuriin mo ano ba yung mga kinakatakutan mo specifically sa role mo bilang leader, bakit daw mahalaga. Kasi ang hirap kalabanin ng multo.
Oo nga naman. Parang binubuksan mo yung ilaw.
Tama, pag nakita mo na, napangalanan mo na, mas madali nang harapin.
Okay, gets. Ano pa?
Pangalawa, dalhin mo sa panalangin. Pero hindi lang yung parang, Lord, alisin mo to.
Yung panalangin dito, tinitignan as spiritual warfare.
Paano spiritual warfare?
Isinusuko mo yung takot mo sa Diyos, hinayaan mo siyang kumilos, kinikilala mong may laban sa espiritual na aspekto. Tapos, pangatlo, huwag kang solo flight. Humingi ka ng payo.
Sa mga mapagkakatiwala.
Oo, mga taong may wisdom, may malasakit sa'yo, hindi kahinaan yung humingi ng tulong, no? Sign yun ng tapang na aminin mong di mo kaya mag-isa.
Tama ka dyan. E paano naman kung bilang leader, hindi lang sarili mong takot yung problema? Paano kung yung mga tao mo, yung team mo, sila yung natatakot lalo na pag may crisis?
Ah, crucial yan. Dito papasok yung tatlong T's, ika nga, ng leadership in uncertainty, based sa aklat.
Tatlong T, ano yon?
Una, transparency. Pagiging totoo. Maging open ka sa team mo kung ano yung sitwasyon. Kahit yung aminin mong may di ka pa alam, okay lang yun. Mas nagtitiwala sila sa totoo.
Okay, transparency. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, empathy. Unawain mo yung nararamdaman nila. Validate their fears. Ipakita mong naiintindihan mo at nagmamalasakit ka. Hindi ito pagiging weak, pagiging tao ito.
Empathy, gets. At yung pangatlo?
Pangatlo, iangkla mo lagi sa layunin. Sa Tagalog siguro, um, layunin, purpose. Sa gitna ng gulo, ipaalala mo, bakit ba natin ito ginagawa? Ito yung nagbibigay ng meaning at pag-asa.
Transparency, empathy, layunin, okay. May isa pang nabanggit kanina na parang simple pero effective daw, yung pag-celebrate ng small wins.
Ay oo, napaka-importante niyan. Kasi sa marathon ng leadership, madaling mapagod, madaling ma-discourage.
Bakit siya nakakatulong?
Kasi yung maliliit na tagumpay, yung mga milestones na naaabot nyo, nagbibigay yan ng pakiramdam na umuusad kayo. Progress, pampalakas ng loob yan ng buong team.
Tapos may spiritual dimension pa raw.
Meron. Sabi sa aklat, paraan din ito para maalala at ma-appreciate yung katapatan ng Diyos sa bawat step. Kaya nga may suggestion pa na gumawa ka ng victory log.
Victory log, parang diary ng panalo.
Parang ganun, isusulat mo yung mga tagumpay, malaki o maliit, yung mga natutunan mong aral, yung mga moments na nakita mo yung tulong ng Diyos. Para pag may bagong hamon, may babalikan kang resibo na, uy, nalampasan na natin to dati.
Gagaling. Ang practical niya na. Sige, punta na tayo sa ikatlong haligi. Integridad at um, pagtimbang-timbang. Discernment.
Ito yung paninindigan sa tama, di ba? Kahit mahirap.
Oo. Paano ka mananatiling tapat kapag may pressure na mag-bend ka ng rules o mag-compromise ng values? Dito pumapasok yung mga halimbawa nina Daniel.
Ah, yung sa lion. Ay, hindi, yung sa utos na lumuhod.
Oo, yun. Si Esther din, na sinugal ang buhay para sa bayan niya. Si Jose, na tumakbo mula sa tukso ni Missus Potiphar.
Yung point is,
Yung point is, ang integrity, hindi lang siya basta nice to have. Ito yung parang bakal na baluti mo. Pinoprotektahan ka nito, yung leadership mo at yung mission mo in the long run. Kasi pag nasira ang tiwala dahil sa lack of integrity,
mahirap nang ibalik.
mahirap na talaga.
Pero pasama din sa integrity yung pagiging totoo sa kung ano ba talaga yung pinapagawa sa'yo, di ba? May challenge daw minsan na malito tayo between personal ambition at yung divine calling.
Nako, napaka-critical niyan para sa mga leader, lalo na sa mga may faith-based na motivation. Madalas daw kasing naghahalo yan. Gusto mong mag-succeed, pero para ba kanino at para saan?
Paano raw malalaman yung pinagkaiba? Kasi parehong pwedeng mukhang maganda yung goal eh.
Hindi daw madali, pero may mga guideposts. Una, syempre, panalangin. Talagang paghingi ng linaw sa Diyos. Pangalawa, check mo sa salita niya, align ba? Pangatlo, hingi ka ng counsel sa mga taong kilala ka at spiritually mature.
Hindi lang yung mag-a-agree lang sa'yo.
Oo, yung magsasalita ng totoo. At pang-apat, pakinggan mo yung puso mo. May malalim bang kapayapaan kahit mahirap? Hindi yung kampante lang ha, kundi yung peace na galing sa Diyos. Kasi yung paghabol sa sariling ambisyon na binalot lang sa spiritual language,
Mauuwi sa burnout.
madalas, burnout, frustration, tapos paglayo pa sa Diyos. Kailangan ng discernment dyan.
At may connection din dito yung sinabi mong strategic patience, yung hindi lahat ng opportunity, grab agad.
Sakto. Part yan ng discernment eh. Minsan, ang pinakamatapang na gawin ay hindi yung sumugod.
Kundi yung maghintay.
Oo, maghintay ng matalino. Balik tayo kay Josue sa Jericho, anim na araw, paikot-ikot lang, tahimik, naghihintay ng go signal.
Nakakabaliw siguro yun para sa mga sundalo niya.
Wow, malalim yun. Okay, last pillar na, yung pang-apat. Pagbuo ng pamana, legacy. Hindi lang pala pang ngayon ang leadership.
Hindi lang. Ang tunay na leader daw, ayon sa aklat, ay nag-iisip at kumikilos para sa hinaharap, para sa susunod na henerasyon.
Dito papasok yung mentorship at succession planning.
Oo, yung paghahanda sa mga papalit sa'yo. Gaya ng ginawa ni Moises kay Josue, hindi yun aksidente. It was intentional. Mahabang proseso.
Ano yung mga kailangan para maging intentional yung mentorship? Hindi lang basta kwentuhan tayo minsan. Higit pa doon, kailangan daw ng una, proximity. Oras. Kailangan mong makasama sila, makilala sila ng malapitan. Pangalawa, pagiging modelo. Dapat nakikita nila sa'yo yung pinapangaral mo. Walk the talk.
Mahirap yun.
Mahirap pero kailangan. At pangatlo, magbigay ka ng tunay na responsibilidad. Pagkakataon para masubukan sila, para lumago sila. Kahit may risk na magkamali, hindi mo sila pwedeng i-baby forever.
So, ang legacy hindi tungkol sa sarili mong pangalan?
Kundi, sa pagpaparami ng katapangan, ng pananampalataya, ng kakayahan sa iba, para yung misyon, tuloy-tuloy kahit wala ka na. May tool pa nga silang sinusuggest dito, yung legacy map.
Legacy map? Parang plano.
Oo, parang strategic plan mo kung paano ka mag-i-invest sa next generation ng leaders para hindi lang siya wishful thinking.
Grabe, ang dami nating na-cover. Kung ibubuod natin lahat ng to mula sa Rising Above Resistance, ano yung mga pinaka-key points na dapat mong matandaan ikaw na nakikinig?
Siguro una, isapuso mo na na yung pinakamalaking laban mo madalas nasa loob, laban sa takot, sa duda, sa kompromiso. Kilalanin mo yan.
Pangalawa.
Pangalawa, tandaan mo, ang tapang ay hindi kawalan ng takot. Ito yung pagkilos na may pananampalataya kahit natatakot ka. Normal matakot, pero huwag kang papatalo.
At yung lakas para dyan.
Hindi galing sa sarili, galing sa presensya ng Diyos na nararanasan mo sa pagbubulay-bulay ng salita niya at sa pagsunod dito. Yan ang pundasyon.
Tapos sa practical na aspeto, harapin mo yung takot mo strategically. Gamitin mo yung fear audit, manalangin ka, humingi ka ng payo, ingatan mo yung integridad mo na parang yaman.
Oo, maging mapanuhay ka sa motibo mo. Ambisyon ba o tawag ng Diyos? Matuto kang maghintay ng may diskarte, strategic patience. At um, huwag kalimutang i-celebrate yung small wins. Malaking bagay yon. Victory log, di ba?
At panghuli, isipin mo yung legacy mo. Mag-invest ka sa susunod na henerasyon, hindi lang para sa ngayon ang pamumuno mo.
Tama. Ngayon, bago tayo maghiwalay, isang maliit na challenge lang para sa'yo. Mula sa lahat ng narinig mo, may isa bang tumatak talaga?
Ano kayang pwede nilang gawin?
Pwedeng subukan mong isulat yung isang takot na pumipigil sa'yo ngayon. Gawin mo yung simpleng fear audit. O kaya, simulan mo yung victory log mo this week, kahit isang entry lang. Maliit na bagay, pero baka yun ang kailangan mo.
Magandang simula yan. At iiwan namin sa iyo ang isang tanong na pagnilayan mo, galing mismo sa aklat.
Eto yun. Anong bahagi ng pamumuno mo ngayon ang parang hindi na nangangailangan ng pananampalataya? Yung parang, alam mo na, kaya mo nang gawin kahit walang tulong ng Diyos.
Hmm.
At ang kasunod na tanong, iyon ba mismo ang bahaging gusto ng Diyos na isuko mo sa Kanya ngayon para siya naman ang kumilos at magpakita ng kanyang kapangyarihan sa buhay mo at sa pamumuno mo?
Isang malalim na tanong para tapusin itong ating paghimaymay.